Ayan, ito sipit ng crabs. Di ba? Mmm. Sarap. Siyempre may suso.
Sus, kay nawakay
May ano pa lang?
Kanuon nga giwakay ka.
Yung crabs, sir, ako to kagabi. Pinainit ko lang kasi sayang. Muscles ginawa mong katawan. Sabi ng Impacta. Impacta. Andyan sa Impacta nanonood.
Ah, sugad ni. Mao na itong dodoy. Day.
Lagay mo lang doon sa taas.
Tatanggalin pala ini.
Kain na. Yung mga nagugutom dyan, kumain tayo. Punta kayo dito, ayun o, kain tayo. Maraming suso eh. Pero ubusin ko to. Ay, bakit yung iba hindi maano sipsip?
Baka hindi ano yung butas.
Naku, hindi na sipsip yung iba.
Huwag mo na sipsipin kahit hindi malaki yung butas. Kapoy.
Yung iba ayaw. At yung alimango ko may tali pa, ayan o. May tali pa yung alimango kahit na lagyan nyo pa yung tali. Kain tayo, guys. Everyone, kain tayo. Yes, tirang crabs at saka ano, suso. Doon ka na kumain tayo sa labas.
Ah, lalay siya. Manghingi ka na lang doon ng suso. Saan? Kasani. Marami yan.
Kain tayo ng crabs with suso. Sarap. Ang hirap nga lang kainin.
Mahirap kainin. Madam, swerte mo, nakiss mo pinsan ko. Sino yon? Sinong pinsan mo ang nakiss? Oo naman, Heart Rose. Yung sipit mo na yung tanggalin ko. Panabitin yata ako sa kanin, kunti lang yung dinalang kanin. O, pak. Tapos siyempre kailangan sausaw sa suka. <coughs> Naghatsing pa ako. Tara, punta tayo dito, kain tayo. Advance happy birthday. Thank you, Tachki. Kita-kita tayo sa Tagaytay, ha? Yung mga, may mga golden ticket. Sa may Fernwood, Tagaytay.
Wow, sarap naman yan, madam. Pahingi sipit. Halika rito, kain tayo. Isang crabs lang to. Tira ko lang to kagabi kasi bumili ako ng dalawang piraso na crabs, malalaki.